So, ba? Tangtangin na natin to. Ah, matindi ito pagka ano ito ah. Morning buddy. Naantok pa si Robert. Oh. Bakit ba nagpuyat ka kagabi? Grabe siguro ang panood mo ng ano no. Ng piyesta kasi sa amin.
Lagyo.
Ah, malag. Oh, yun na nga, ganun.
Foundation.
Foundation. So, kaya napuyat si Robert kakapanood sa ano. Gaganda ba naman ng yung search? Talagang hinintay niya yung Miss Swimsuit Competition.
Mga bata yun. Mga bata yun.
Linis ng dagat, payapang payapa, sobrang sobrang kalma. Oh, so, ang ganda tignan. Mamaya gumanot. Agoy, ano yun? Soy, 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 soy. Sige. Bisugo. Unang sampa natin ang bisugo. Bisugo. Nag-iba kasi kami ng spot ni Robert. Doon kami nag-area nung kahapon. Doon. Tapos dito panibagong spot na naman. Yun ang nag-agok pala. Malinis man dito, wala man latak.
Malinis ba yan?
Aw, latak lang siguro na ano yan, yung parang abo.
Lamad.
Oo, lamad-lamad. Lamad-lamad. Turay. Uy. Buraw. Uy, muntik pa. Uy, buraw.
Eh.
Isang pirasong buraw. Ay, para pa to. Ay, nako.
Ito lang.
Ayan siguro nag-agok kanina. Mga kalabato. Ato pa talaga. Ay, ito. Pailan-ilan na lang yung ano ng isda. Ah. Maano ngayon, matumal ang isda. Sa bagay, hindi pa tapos. Malaman yan sa katapusan ng lambat. Oh, bisugo. Fresh na fresh. Ang laki sarap nito, ano, inihaw.
Ka.
Dalang ng buraw.
Paisa-isa lang ang buraw natin. Not very, ayun. Hindi na naglikit-likit ang buraw ah.
Likit.
Wa man mo likit. Dagko. Ayun. Isa man lang. Ay, kung gano'n sana yung laging anong bangga ng buraw. Di man tuloy-tuloy.
Usa-usa lang.
Naay mo abot nga buraw, pausa-usa lang. Dili man gimuboylo oy. Malalaki pa naman sana buddy oh. Malalaki na. Pero ga lukso-lukso ng mga isda oh, mga ano siguro yung mga butlong sa unahan namin. Oh. Sino kaya yun ha, yung nagtanong sa isa gym? Malamang kung nakasapatos, nakapantalon, taga buhanginan. <laughs> Pero kung taga dyan sa atin, tsinilas lang yun.
Uy, kalaki. Uy, sigpo, sigpo.
Uy, uy, uy. Sikpaw na nandoon, nakabitay.
Lagi.
Sayang. Kumpiyansa man, oh. Laki pa naman, oh. So, goodbye na sana. <laughs> Laki pala. Hindi talagang, hindi naman damihan yung mga ganyang isda, oh. Kalapat, oh. Ay. Ito yung isda, oh. Kalapat.
Lawan ko kasi.
Diba? Uy, kalapat, oh. Ang gaganda sana ng isda. Kaso lang, ayaw damihan. Buraw yung huli ni kay Jason kahapon. Mga malaga ditong buraw, lalaki. Ayan, bisugo. Ay. Ayun, may pa ilan-ilan talagang buraw. Oh. Pero kahit saan siguro may buraw, di ba? Ano nga lang dito, madalang lang yung buraw dito na spot, yung naanuhan natin.
Hindi lang dito.
Nasa 2 kilo pa lang siguro ito lahat, buddy. Dali lang naman ito tanggalin itong mga buraw, mamaya na natin yung tanggalin. Kasi yan, oh, hindi masyadong nakasabit itong mga buraw. Napakadali lang tanggalin, hindi katulad ng yung mga sapsap yan. Oh. Wala nang lambat yan dito banda, oh. Sa may ulo lang. Wala na, tanggal na. Isang kamay nga lang ginamit ko.
Wala talaga. Ano yan, bisugo. Yan, oh. Ah, buraw tsaka bisugo.
Isa-isa.
Kaya nga, hindi talagang ano ng oh, sa lalaki. Isa-isa lang ang binibigay sa atin. Ah. Sabagay, nakailang sunod na tayong huli. Oh, tanggal na nga oh. <laughs> Mabilis talaga matanggal. Oh, bisugo yan. Hi, hi. Talaga. Magandang klase sana ng isda ang huli natin. Buraw tsaka bisugo yung mga medyo mahal na isda. Kaso nga lang madalang. Hindi siya ano. Sulong-sulo pa naman namin tong spot na ito. Oh, ba? Tanggal na yan. Oh.
Oh, yun.
Uy, uy, malaglag.
Tapos ko na lupat man laang.
Oh. Ay, pero dito banda walang latak ano.
At,
Oh. Ayun oh. Sunod-sunod banda dito oh. Lalaki pa naman ng buraw. Ako, sigurado ito ngayong September. June, July, August, September. Malapit na. September talaga. Ayan.
tulingan.
July, August, September yan. Nakatulingan.
Tulingan.
Sige, tulingan.
Yun.
Mayroon pa dyan? Ha? Sige. Tulingan, tulingan.
Wanlingan pa lang.
One lingan. Uy, bilog pa naman na tulingan, no? Pag isa lang ito kaya hatiin natin kaya.
Ito.
Ha?
Ito.
Ayun, dalawa. Pangalawa, tulingan na talaga. Ito yung isa.
Wala na.
Pangalawa yan. Nakahuli rin tayo ng tulingan.
Tulingan na lang.
Kaya nga, kahit tulingan na lang, mabinta ito ngayon. Mga bilog pa naman na klaseng tulingan, no? Hindi yung ano, kasi may tulingan na ano, na lapad. Ito mas mataba itong ano, tulingan na bilog. Sobra. Sarap nito inihaw, paksiw.
Tulingan pa.
Ha?
Tulingan.
Ah, lain man ang tulingan. Lingin man ang tulingan. <laughs> Karatungan, karats, karats.
Tulingin. Tulingin.
Da lagi ano, karatungan. Ah, oh. Sarap ito. Ihaw. Porcupine. Ito ano, pugsit-pugsit, no?
So, lainag kuan. Nakadalawa tayong tulingan. Eyes full sleep yun. Sikat na yung adlaw. Bang! Ayun, may buraw.
Usa-usa lang.
Dalang mo. Bago pa sumikat yung araw. Ang maganda lang dito sa kinagandahan lang sa buraw buddy, pag ganito laging huli natin. Ito yung may ano na presyo. Medyo mahal sa amin yan, tulingan. Tulingan, buraw, bisugo. Pinakamahal na sa amin yan ha. Bili ng buyer ay 110. Yan, 110 pesos. Grabe pa rin mura, di ba buddy? 110 pesos itong mga buraw. Yan, tulingan, 110 pa rin yung presyo niyan. Bisugo, ganun din. Pero kung sobrang dami ng isda yan, bagsak presyo talaga yung buraw minsan. Hindi na nga mabenta. Yan. Kaya ngayon, balik sa presyo yung mga fish da namin dito. Ang problema lang nito, kunti lang huli natin, pero okay na yan. Na ang pinakamurang isda dito sa amin yung mga sapsap, yan, salmonete. Yan.
Yay, yay.
But today is Monday. Oh, Monday. Oh, pati itong tulingan, oh, madali na rin lang tanggalin. Oh. Hindi na masyado siyang naka, ano, sa lambat. Oh, wala na siyang ano. Oh. Parang nag-ano lang siya, pwede na siyang hubaran sa hubaran, oh. Suot lang siya ng lambat, oh. Yan. Kahit isang kamay lang, kayang-kaya nang tanggalin. Pero kung sapsap ito, anong hirap tanggalin? Manakit pa yung mga kuko mo. Ba? Tangtang na kagad. Agay, kalami ah. Lagay na natin to. Baka madali pa ng iba. Tanggal na. Tanggal dito. Wala na talaga nasampa. Wala ka diha.
May ano na ako dito. Tangtangin na natin to. Ah, matindi ito pagka ano ito ah.
Hindi mo dagdagan.
Asa naman ito may suot. Buti pa doon tayo sa ano. Ah, wala na, tapos na. Sa tinag area. Ay, may darag-darag pala oh. Sa darag-daragan. Wala na, tapos na rin. Area. Oh, mga turay man eh. Oh. Solid. Ito yung isdang mahirap ibinta, turay. Oh, may solid. Laagan tong solid na ito ah. <clears throat> You will be together. You know, will you see?
Wala ang.
Wala na. Hindi talaga lahat ng araw na maganda ang huli. Minsan pag mapaligaw ka ng spot, ganun lang yun.
Wala.
Nakadepende na yun sa spot.
Ipot ang tamban.
Simple lang tanggalin. Uy, napakalaki. Ano na? Mga turay.
Huli.
Turay.
Mas lasang buraw.
Mga buraw na kaliskisin na naidagang tunok. Ito. Malambot na itong isda na ito, malambot. Pagka kapit na kapit siya sa lambat, madali siya maputol. Turay. Turay talaga, oh.
Ang klaseng buro dito.
Likit sa... Ang bango ng amoy ng turay, no? Ang bango ng amoy niya.
Buraw ka.
Swan, buraw. Dito man bandang isda, oh. Ano, turay. Ito, turay naman na.
Ito ay mana.
Turay pag yun. Turay tay. Ano ito? Ito na yung ginagawang sardinas siguro, no? Sardines. Malalaking tamban. You will be together and I'll be forever. Yun, turay yun, oh. Hala ka. Ang dami mang tubig, ki.
Dami nga, gawa dyan sa latak nga.
Hala. Ano ako eh? Gulat ako. Limasan ko muna. Grabing tubig.
Dito yung palunok.
Ano na dito, oh?
Ito yung tubig.
Yung ano na dito sa papag. Buti nag-apak ako. Grabing pagkatubig. Ah, kalahati sa makina ng tubig, oh. Abo.
Itoy ay. Lamatoy. Burawoy.
Ah, maglimas muna ako. Bahala ka dyan, Robert, mag ano. Daming tubig.
Tubig.
Puro turay.
Naturay, turay.
Ay, wala pa tayong lumahan. Puro.
Oh, puro naman na turay. Hello.
Panturay.
<laughs> Siguro agok kanina banda dito. Talagang ang latak ng lambat. Puro naturay ang huli. Oh. So, halak ka. Talagang turay imo.
Isa ng bangka ng lumahan.
Oh. Kung lumahan lang yan ay turay yun.
Sabi lambat eh. Alam ko ang kailangan lambat eh.
Grabe no, parang ano? So, parang may mga bulak yung lambat sa grabe no. Sobrang latak. Ito, parang may halong ang bulak.
Wala pa pala sila kay Jason. Kintangan yun. Igiban ko sana yung balde ba kanina. Pag ganun ko na dala.
Oh. Tulingan pa.
Yan, oh, may tulingan pa kami. That's it.
That's it, pansit.
Yung dalawa dyan. Ihawin ito. Isa lang.
Bakit isa lang?
Dagdagin na.
Dalawa na lang.
Ang dami niyan.
Ayan o.
Naiyak ka pa eh.
Nahiya ka pa.
Ayan o.
Ang bango ng amoy ng ano.
Ito na lang.
Wala tayong ulam.
Meron pa doon.
Yan, pang ulam.
Dalawa. May tatlo pa dito.
Ayan o, marami pala pamaksiw.
Paksiw.
Oo.
Ay, ako
Pampaksiw.
Pampaksiw itong turay.
Pampaksiw. Wag yung maliliit. Ay, malalaki.
Kaya nga ito maliliit oh. Dito iniwala yan.
Tain po. Piraso eh.
Ito na, kiluhin ko.
Lalaki naman ah.
Buraw lang.
Yan.
Kano na?
Iniwan mo naman yung malalaki.
Buraw lang yung ititinda at saka ayan oh.
110 ang buwanga nito.
Oh.
110 din.
Oh, tatlo.
Yan, Ming.
Ito.
Wala na yan.
Karato.
Karatungan.
Ito.
Wala pala, mga 3 kilo lang pala. Turay pala kasama <laughs>
Uy, nabibili man yan, turay.
Oh, nabibili man yan.
Yan.
Kamot, mauna. Dalay mo, day. Isang kilo.
Yan.
Na turay.
Tag ano lang, 10 lang.
Dagdagan mo maliit.
Oh.
Yan ang butlong na maliit.
Presyo yung sapsap yan. Uy, sap 40.
Oh, yan.
Ito na ba?
Ayan, sino yan?
Binta mo yan ng sige.
Dalawa.
Ang lalaki naman. Walang maliliit.
Naipe.
Ito, ito. Yan eh.
Wala, oh.
Halo na yan.
Pares na lang yun.
Ay, paras man lang ang ano niyan.
Pareho man lang presyo niyan.
Sabi, makuha ko maliit. Kasi malaki man.
Ang bango ng ano ng turay, no? Ang bango.
Sobra na to. Oh.
Dayo, magdala ka ng turay, day. May nagabili man ng itong ganitong turay.
Sobra.
Kilo rin yan lahat.
Sakto.
Puta, 1 kilo. Bali ilang kilo lahat?
Apat.
4 na kilo. Tapos ito, pang ulam na lang ito.
Ayun, turay, hindi ka dahil maglalagay.
Itong turay, hindi ka?
Lalaki iba. Oh, padami niyan, oh.
Yan, may kung ano.
Ano yun mo? Malay mo, mabili. Ayun, oh, 1 kilo, day. Oh, 2 kilo pa nga
Ibinta pa pala ito?
Yung malalaki.
yan.
Ah, mabinta pa pala ito eh.
Oo.
Yan yung malalaki lang.
<laughs> Yung
Ito may damage.
oh.
Huwag na yan.
Nabibili pa pala itong turay dito. Magkano yung bigay nito?
Kahit 30.
O, 30 daw yung kilo. Nabibinta pa pala itong turay.
30, may bili yan 60.
Bigyan naman niya si Mim.
Yung malalaki. Ito, oh.
Ihaw.
2 kilo pa yan.
Huwag ito kay.
Ito pala. Ay, may damage.
Hindi namin.
Sakto.
Sakto.
Sakto 1 kilo.
Isa pa.
Galing talaga. Oh.
Apa?
Bakit? <laughs> Inagaw na ni Miming,
Kagat-kagat nga. Ibigay mo.
Ah, ay gagong miming oh.
oh. <laughs> Hoy!
Laki!
<laughs>
Oh.
Ito may 50 dyan.
Nang-agaw na ng isda.
Yan. Dalawang turay.
Yan.
<coughs> Wala na.
Yan, ti, paksiwin mo na yan.
Wala tuloy na. Yung maliit.
Tatlong tagwante, tagtandaan.
Yan. Pang-ulam na lang yan. Kasi meron kami special na ulam. Yun. Yan, 2 piraso namin huling tulingan.
Hindi.
Di ba?
Yung 60 mo, day.